Si Leila M. De Lima, isang senador na nahaharap sa masalimuot na mga issue at mga paratang sa politika ng Pilipinas. Simula 2017, siya ay nakakulong sa mga seryosong kasong may kaugnayan sa trafficking ng droga na marami ang naniniwala na tila ito ay simpleng pambansang pampulitikang laro. Sa kanyang pagbatikos kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, nagpasya siyang ilagay ang kanyang sarili sa panganib at naging sentro ng matinding kontrobersya. Habang may mga taga-suporta siyang nagtatanggol, maraming tao ang nagtatanong kung talagang wala siyang kasalanan, lalo na't ang kanyang mga alegasyon ay tila masyadong convenient para sa kanyang agenda. Ang kanyang kaso ay nagbigay ng pansin, ngunit ito rin ay nagiging simbolo ng isang bansa na nahahati at naguguluhan sa mga isyu ng karapatang pantao. Sa kabila ng kanyang pagkakakulong, ang sitwasyon ni De Lima ay nag-uudyok ng malawakang debate tungkol sa mga hamon sa politika at katarungan sa Pilipinas. Ang kwento ni Leila M. De Lima ay naglalarawan ng komplikadong kalagayan ng politika sa bansa, kung saan ang mga isyu ng katarungan at kapangyarihan ay patuloy na pinagtatalunan. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang updates.